Good. Good afternoon guys. Magandang hapon guys. Picture ko lang yung aking uh, motorcycle guys mga kaido. Dito ko ngayon guys sa aking uh, trabaho. Ito nga pala guys yung aking uh, personal na uh, service. Ko. Suzuki Rider uh, 150. Ayan guys. Oh. Astig mga kaido. Ayan guys, oh. yeah, yeah, guys oh. Rider R150 4 valves 2023 model mga kaidol oh. one year na ito mga kaidol bagong kuha lang ito sa kasa Ayan guys Wala tayo Reels, bro So guys, thank you for watching. Gandang hapon.